Unti-unti na ngang umaangat ang Lakers sa standing sa Western Conference, posible pa ngang makapasok ito sa top 3 sa West ayon sa isang NBA analyst. Pero bago yan, grabe talaga ang depensa na ipinakita nina Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith sa laban ng Los Angeles Lakers kontra Charlotte Hornets. Sa isang play pa lang, tatlong Hornets player ang nabantayan ni Vanderbilt sa iisang posisyon na nagpakita ng kanyang kahanga-hangang hustle at defensive skills. Bukod dito, nagpakitang gilas din siya sa opensa matapos niyang tapusin ang isang missed shot ni Austin Reaves na nauwi sa malupit na poster dunk na umani ng hiyawan mula sa mga fans. Sa kabilang banda, si Dorian Finney-Smith naman ay nagpakita rin ng kanyang kahalagahan sa depensa at hustle plays. Kahit 6 points lamang ang kanyang naitala, malaki ang naging epekto niya sa game, lalo na sa crunch time ng fourth quarter kung saan nagpakawala rin siya ng sariling posterized dunk na nagsilbing highlight ng laro. Hindi man sila nagdomina sa opensa, pinatunayan nina Vanderbilt at Finney-Smith na sila ang backbone ng depensa ng Lakers. Matapos ang laban, na-extend ng Lakers ang kanilang winning streak sa 4 matapos talunin ang Hornets sa score na 112-107. Nagtala na ngayon ang Lakers ng 26 wins at 18 losses at nananatiling nasa ikalimang pwesto sa Western Conference standings. Naghalimaw din kanina si Anthony Davis na may 42 points, 23 rebounds at 2 blocks habang nagbigay ng malaking ambag si Lebron James na nagtala ng 22 points, 7 rebounds at 8 assists. Si Austin Reaves naman ay nagdagdag ng 17 points, 5 rebounds at 6 assists. Ayon sa mga fans, napakahusay ng tandem nina Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith sa defensive end. Kitang-kita na ang kanilang kombinasyon ang nagdadala ng stability sa depensa ng Lakers na ngayon ay tila nasa winning momentum. Samantala, may pagkakataon ng Los Angeles Lakers para makaangat sa standings at baguhin ang takbo ng kanilang season. Sa last 7 games, kahanga-hanga ang ipinakita nila na may record na 6 wins and 1 losses na malinaw na indikasyon ng kanilang pag-angat. Isa sa mga naging malaking tulong sa kanilang tagumpay ay ang pagbabalik ng kanilang best perimeter defender si Jared Vanderbilt. Siya ang tinaguriang defensive engine ng Lakers na nagbigay ng matibay na depensa mula sa labas. Sa susunod na 8 games ng Lakers, masusubukan ang kanilang kakayahan at dito nakasalalay ang kanilang pagkakataong makaahon sa kasalukuyang posisyon. Ang kanilang mga kalaban ay ang Philadelphia 76ers, Washington Wizards, New York Knicks, LA Clippers, Golden State, Indiana at dalawang beses ang Utah Jazz. Marami ang naniniwala na kaya nilang manalo ng 7 games sa 8 games na ito na magdadala sa kanila sa 32-20 record bago ang All-Star break. Ang pagbabalik ni Vanderbilt ay naging malaking pagbabago sa Lakers. Sa kanyang unang laro pa lang, ramdam na ang epekto niya sa depensa. Kung patuloy na madaragdagan ang kanyang mga minuto, posibleng tuluyang ma-turn around ang season ng Lakers.
Lalo pat si Coach JJ Redick ay tila handa ng yakapin ang kanilang defensive identity bilang pangunahing sandata. Kung magtatagumpay ang Lakers sa kanilang depensa at opensa sa susunod na 9 na laro, maaaring makamit nila ang 34-18 record. Posibleng itaas nito ang kanilang standings sa 3rd o 4th seed bago ang All-Star break. Pero ang tanong ay kung kaya ba nilang ituloy-tuloy ang kanilang panalo, kung magiging consistent sila at mananatiling malusog ang kanilang lineup, tiyak na magiging contender sila laban sa mga top teams ng Nba.